Magandang hapon mga kainsan. Katatapos lang po nating mag ano ng kamote. Basa ay, papagupit na pati pagkakalago-lago ng buhok ko. Yan. Mga kainsan. Ayan. Areho, 9 na araw po ng tiyo isto. May bubong na. Kahoy. <laughs> Bakit kainsan bubong ay kahoy? Ito po, explain ko. Hindi kasi naiintindihan ng iba ay. Ito ho, dapat po ang ilalagay ko mga kainsan, insulation. Eh di ba si Tiyo po ay, si nanay. Ang tiyo po ay karpintero. Ang kalimitan pong nangyayari pag nilagay, depende kung anong gusto. Eh siyempre ako naman ay may mga kahoy na ganito. Ito na po ang ginamit ko. Pinapawarso ko lang siya ng ganito kanipis, media. Kasi yung kung insulation po ang ilalagay ko, tapos lalagyan ko ng yung wire. Yun ay sabi ng tiyo, dinadaga. Tapos also dinadaga din naman ito, dinadaga, tapos nalalaglag after ilang years. Ay di ang suggest niya sa akin, gayahin ko yung sa ginawa sa mga tiyuhin kong bahay. Kahoy muna. Ito naman po hindi inuunos, hindi binubukbok. Magandang klase din po ito. Yan. Tapos yero. Yan. Tapos kaya naman po may ganito. Ito, mapapansin ninyo. Yan po ay lalagyan ng ano, may ganyan. Ang ilalagay po dito, kisame. Yung kisaming ano po, yung
Ay, bulak yan.
PVC. Ayan, PVC. Yan si Tiyo po.
Yan. Bakla lang.
Ang ganda na, Tiyo.
Ganda na ba?
Kinukwenta ko, Tiyo, ay ganda na, halos ganda na yung pala mga gastos pag bibili ng ganun, ano, yung insulation.
Intelligent eh. Oo. Ay, buhok man.
Magpapagamot din ang presyo.
Mahuna pa kay sa riyan.
Kaya nga mahuna, ay ari pang lifetime na eh.
Oo. Aba.
Ang ganda, Tiyo.
Kahit hindi pati makisamihan mo agad yan. Kagayan, pag natakbo ko, hindi nakita yung aninag niyan.
Kaya nga, Tiyo.
Kaya ito mo kay Abil.
Ganda.
Ganda na. Quality. Yeah.
Yan. Akyatin natin.
Ay, timot, pantay-pantay babaw.
Kung anong, sige Tiyo, titingnan ko.
Ta. Yeah.
Yan. Ari naman kabila, Tiyo, lalagyan mo. Yan, kabila naman po.
Tapusin namin. Tatapos na yan.
Ayun po si nanay, oh. Ganda, nanay. Yan, ari daw po ang ubre. Ay, kaya nanay malaglag. Ari daw po ang ubre, hindi lang makaaga.
Ayan naman.
Yan po ang itsura ng taas.
Ha?
Ano kuya, kasya yung kahoy?
Baka naman. Okay ba?
Ilan pa ba ito, kuya?
Are 20, 22.
Are. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Alin?
Ito 14.
15 ano? 3, 6, 9, 12, 15.
Ah, 15. Ayan. 16. Ah, kasya. Kuya. Kasya. Bukas ay linggo, kuya. Pahinga, no? Pahinga kayo, kuya. Bale, pasing 9 na araw na po si Tiyo dito. Simula nung gawin. Ayan po. Yan. Mula na naman, Kuya Kitot. Tapos po ito, lalatagan na po ng yero. At kukuha naman po kami ng yero ngayong makaaga. Naka-schedule po kami ngayon. Doon sa pinakang ano, sa Roofmax. Yung pabrika po ng yero. Sa Pagbilao. Ay hindi po namin nakuha kahapon. Ayan. Nanay, naulan po. Ayan si nanay. Ang ganda na. Hmm.
Ay, ibig sabihin ko, yung yero ay lampas din eh.
Lampas nanay. Lampas ng mga kalahating dangkal. Sandangkal. Ang masisira yan, nanay. 4. 4, 5. Kahit di ni Tiyo, ano. Ganda. <laughs> Parang diretso kay sa minay, ano. Ito, gayon din. Yan. Ganda. <laughs> Ganda din ang gastos ng mga kainsan. Di, ganun talaga. Utay-utay, ano, kuya. <laughs>
Magandang gastos, ay magandang gawa.
Papagawa sana kami ng apartment sa bayan. Mga apartment ba eh. Sabi ko ito na muna. Baka next year.
Yan ang quality. Talaga nga eh.
Para ano-ano. Kahit wala sa mga bata, maganda rin po yung negosyo sa mga OFW po.
Nagsusildo buwan-buwan. Ha? Ayan na pare.
Kumbaga habang nasa abroad ka pa po ba, papagawa ka ng apartment sa kahit maliit lang.
Ay, babay eh. Oo.
Maganda rin yun mga kaisan.
Yung pantatlong yan.
Bagay pag tumanda kayo, may asahang income. Hmm? Yung baga habang nakita po ba? Yung ibinili natin hero, galing na sa pinagbili ng kamote yun mga kainsan eh. At least may nasabi tayo ba. Oh. Tapos bibili din ako ng buhangin, o-order na rin ako. Para may masabi tayo doon sa mga pinagpaguran ba.
Katas ng kamote.
Oh, kamote. <laughs> Pwede kang ipangalan dito yung kamote at saka ano, talong. Galing sa talong po ito eh.
Talong at kamote.
Talong at kamote tiyo.
Yan po ang tinubo ng kamote.
<laughs> Kamote at talong.
Talong.
Yan mga kainsan, ito yung ating iniipon. Oh, <laughs> insulation. Pero hindi rin nagamit. Pero may paggagamitan pa siguro tayo nito. Magagamit din natin to. Na, tamo, ilang ano lang to, mga 3 months ko itong inipon. Nanlalaglag na siya oh. Ah, kinalmot ng pusa. Tapos dun sa barangay hall, ganito rin ang kaysa man ng basketballan na nanlalaglag. Kaya sabi ko, ba't kaya nanlalaglag? Kaya kahoy na lang po ang nilagay natin. Pero maganda rin naman to. Kaya lang, paglalagyan ninyo nito, lalagyan nyo ng screen. Yung parang kulungan sa mga manok ba? Natagal naman naman ito. Natagal. Kaya lang, eh, meron po ta kasi akong pagpipilian ay. Pero doon sa mga wala naman, eh, ito talagang gagamitin ninyo. Natagal din naman po. Okay, bypass na tayo dito. Shortcut na po kami. Pag po kami dadaan sa kabilang bypass, maulan. Dini po walang ulan. Umiwas sa ulan na yan, oh.
Ganda ako dito.
Oo. Tuyo dito. Walang kaulan-ulan dito. Dito po mga kaysa ng daan. Kung alam niyo po yung Gen Shop. Dito ang daan, Utoy. Yung bilihan ng mga murang gamit. Yung vlogger na Sariayahe. Kay Ate Jen. Ito po mga kaisan ay ano, bypass po ito ng Sariaya. Lusot ng Lucena. Yan. Aring kulay pulang ari. Diyan po ipapunta ka na kay Ate Jen. Jen Shop. Yung mga murang mga bilihan po, mga motor, yung motor sa tubigan. Tapos ay mga cladding, yung mga gamit. Baka kung ano-ano. Siguro yung napapanood naman po ninyo. Kay Ate Jen Shop. Yan, doon sa may kutsing iyon. Diyan ang pasok. Doon sa loob. Galing po ako nung minsan doon ay ang daming tao. Yan, hello po kay Sir Jello at saka kay ano po, sa dalawa pong nasa opisina. Yan, nakalimutan ko. Ito po pala yung pangalan ni Ma'am Miss Rayan at saka si Ma'am Miss Jam. Ayan, nandun po. Nakalimutan ko pa eh. Mga kaisan nyo, nakikita nyo sa online, gumawa si Kuya ng sample. Gumagawa din sila ng ganito oh.
Yung pong ano, yung pong parang design ay kahoy. Saka po ito, oh. Ayan, oh. Yung parang, pero ano po ito, yero. Yan, baka po may naghahanap sa inyo. Rope Max po. Pagbilao Quezon, Rope Max. Paano ito kuya? Ipinagaya mo lang o order mo po ito?
Hindi ka, na ano nung may-ari? Hindi, in-order yan.
Ah, order dito.
Oo.
Meron pala sila niyan ano.
Kahit anong ano yan, kulay, kahit ano.
Ah, kahit anong kulay, ano, kahit anong design ano.
Kung anong gusto mo. Kaya kaya mga isang linggo.
Meron po pala sila. Ah, 1 week. Ah. Ayun mga kaisan, nandito po nakuha yung mga ano eh. Yung mga, ang tawag nito, mga hardware. Ayan po. Rope Max Steel Trading. Ayan. Nasa mismong loob na po ako ng company. Nandun sila sa loob oh. Ito mga kainsan, baka may naghahanap sa inyo. Kung anong gusto daw po ninyong design. Kung gusto niyo mga nakikita sa TikTok, ito gumagawa po sila. Kung anong gusto niyo ipa-customize. Yan. Ito po yung uso ngayon eh. Yung gumagawa ng mga kubo. Ito oh. Mga pinagtabasan po ito. Napapagawa po kayo malaki. Baka lang makatulong mga kainsan ba? Baka lang. Baka makatulong po. Pero ang kalapad po niyan, yung siyempre malapad din. Ah, ito pala yun. Parang gayan, oh. Ito, oh. Ah, mga kaisan. Mga kaisan, biyahe na po kami pa-Tayabas. Ayun, dala na po namin. Dahil po yung hero, oh. Alas 5 na, mga alas 5. Ginabi na rin po kami ay. Dami pong na-order. Yan. Pagbilao, malapit na rin po kami sa Tayabas. Yun nga po pala ay ano, yung mga yero mga kainsan na pinakita ko sa inyo na korting kahoy, ay ano yun, ay ganyan po kalapad. Kayo na po ang bahala kung anong gusto nyo design, kung may nakita kayong mas maganda pa doon. Ko-customize po nila oh. Pag kaya po nila. Pero sabi naman ni Kuya, marami ang na-order sa kanilang ganun.
Mga kaisan, dito na po kami. <laughs> Umalis po kami. Anong oras po ito eh? Alauna.
Oo.
Mga alauna. Ngayon po ay baka alas 7 na. Nasa Balis Bisa na, ano Toy? Oh, ah. Saan kaya Toy?
Dun.
Dito na.
Yan may hahakutin pa rin eh.
Hindi na ano, dito sa huli.